Good morning, guys! Welcome to my channel, Grace Talaue. Ah, bali, kagaling ko lang ng simbahan. Nag, nag day six simbang gabi ako. five fifteen to six twenty, six thirty. Yan. Bye guys! Bali, sa umaga, ito ang ginagawa ko. Dinadalaw ko ang aking mga alagang babies kong halaman. Halaman guys, ayan. Ito sila, diba? Ayan, konting-konting dilig lang. O, diba guys? Konting-konting dilig lang. Ayan, hindi pwede silang lunurin. Okay guys. Kasi pangit pag nilunod sila, mamamatay daw. Okay guys, ito silang lahat. Ayan. Ayan guys, ito ang aking pinagkakaabalahan tuwing umaga, ang aking mga halaman. Ayan. O diba, lumalago na sila. Yan, ito, nagkukulay na at magkakaroon na ng bulaklak. Sabi nila, ah, masarap daw may alagang mga halaman. Nakakawala ng stress. Yung katulad niya, no, may bulaklak na. Ah, diba guys? Ito, hindi pa siya namumulaklak. Hindi ko alam kung bulaklak ba niya to, itong puti-puti na to. Cactus to eh. Ayan, ito daw yung jade plant. Ayan guys. O, diba? Ayan, yung rosas ko. Ayan, panibagong tubo uli ng mga dahon. Kasi nagkandalagas-lagas siya. Mm. Tuwing magtatanim ako nitong native rose, ano siya, lagi na lang isang sangang natitira. Tapos ito, actually, twelve pieces to. And, apat na lang natira kasi naninilaw siya. Sabi over, over dilig daw. Kaya, bihira siya madilig. Ito, natutuwa ako dito. Nakakatuwa to. Dati, two pieces lang to. Ayan, two pieces lang to. Ito lang siya, tsaka ito. Kasi simula nung nilipat ko siya dito sa second floor, ito sa veranda. Ayan, may tumutubo na naman ulit dun, oh, sa loob na isa. Padami na sila ng padami. Thank you. Ayan, ito. Ayan, oo.
O, diba guys? Ayan. Ito tumataas na. Dati ang bansot lang nito. Ayan. O, ito oh. Ito daw, oh. Money tree. Ewan ko kung <laughs> money tree tawag dyan. Basta. Ayan no, may panibagong tubo na naman guys. Ayan. O, diba? Ayan, oh. Tumutubo na naman. Ayan, mga bagong tubo. Umuusbong na naman. Ito, hindi ko alam bakit siya nilalanggam. Matamis ka ba? <laughs> Ayan. Ito, hindi ko na nadagdagan. Maganda to pag malago eh. Nung bata kami, may tanim kami nito talaga. Nilalagay namin sa loob ng bahay. Tuwing December, Christmas, ginagawa namin siyang Christmas tree, itong halaman na to. Yan. Ito, oh, ito, ito daw yung halaman na laging namumulaklak. Eh, kaso kumukonti na siya, oh. Namamatay. Hindi ko alam bakit siya namamatay. Ano, kulay yellow yung ano niyan. May iba niyan, may pink, may white na bulaklak. Ito, yellow ang nakuha ko. Actually, bigay lang to sa akin eh. Yan. Tapos sa baba, ayan, may iba pang halaman pa ako doon sa may grotto. Ayun yung nag-iisang sili ko doon sa loob. Isang tangkay lang siya. Ayan guys, oh. Oo. Ayan. Ito, yung puno ng mangga. Tuwing summer, Indian mango. Nakakailang sako kaming harvest niyan tuwing summer. Ayan. Kaso mukhang ngayong darating na ano, na summer, wala siyang, wala kami makukuha gaano. Kasi pinutol na ng kapitbahay. Oh. Kasi sumasayad na daw sa bubong namin sa third floor. Ayan, kaya pinutol na. Ayan na guys. Ayan, ito Indian mango. Yun, yung maasim na. Hindi ko alam kung kalabaw ba siya o piko. Basta maasim siya na nahihinog na lang siya sa puno. Ang tamis kaya ng bunga niyan. Ayan. Ayan, sabi nila, pag outside the bakod daw, sa amin na daw yun. <laughs> Ayan, katulad niyan, yung mga mangga o outside. Kaso, pag taglagas, ang hirap magwalis. Yan, nagkakalat talaga dun, dun. Kailangan lagi kang magwawalis. Ayan, tingnan mo nga sa bubong ng kapitbahay. Oh, hindi na nila na nawalis. Hmm. Tapos kami minsan lang namin nawawalis yun dun sa grotto. Tinatanggal namin yung mga dahon. Oh. Ayan guys. Hmm. Ayan, diba? Ang ganda ng aking mga halaman. Actually, hindi ko ma-memorize yung mga pangalan nitong mga to eh. Oh.
Ayan, di ba? Ito, oh, ang dami niya na. Ang liit lang nito dati. Ayan, ano daw to eh? Ah, bamboo plant? Ayan, bamboo plant daw to eh. Ayan. Dati, ah, dito lang yan nakalagay sa paso na yan, sa ganito kalaki. Eh, nilipat na namin dito, kaya lumago na siya. Siguro dito hindi siya gaano nakakahinga sa mga gantong paso lang. Kasi sabi nila, yung mga ganto lang daw, mga pang-souvenir lang daw yan. Kaya ito, oh, ito parang hindi din siya. Ay! Ay, nakakatuwa. Na ngayon ko lang napansin, oh, may tumubo na siya. May tumubo na na isa. Oo naman. Dapat talaga binabantayan sila lagi. Ito, oh, tumataas ng kanyang bulaklak. Kakaiba yung bulaklak nito, guys, oh. No, parang plastic siya. No, ito, may umuusbong na ulit. Nakakatuwa sila. Nawawala yung stress ko pag nakikita ko sila. Ito, dati talaga, lagi ako nag-aalaga nito eh. Gusto ko yung malago siya. Wala nga akong ano eh, wala nga akong anthurium plant. Gustong gusto ko din yun, guys, yung anthurium plant. Yung kulay puti yung flowers niya. Ayan. Ganito daw ngayon. Ngayong taon, twenty twenty, ang mga nagawa ng mga tao is nagplantitas and plantitos. Yun ang tawag sa mga naboboring na mga nasa bahay lang simula na nag-pandemic. Oy, sabi ko na tuloy. Ayan, ayan mga pinagkaabalahan ng mga tao. Tsaka etong pagbablog sa YouTube. Ayan, guys. Okay guys, thank you for watching. Please subscribe and put the bell button. Grace Talaue. Thank you guys. Mwah. God bless.